Wikipedia number one one zero seven. Our word for today is utang or loan. Ano nga ba ang utang? Ang utang ay pera na hiniram mo na dapat bayaran sa takdang panahon or isang bagay na may monetary value na dapat bayaran sa pinagkasunduang araw. Ang utang ay dapat bayaran. Ang bigay ay bigay. Hindi pwedeng parehas yun. Don't assume na ang utang mo ay binigay sa'yo. Matuto kang magbayad ng utang kasi ang sikreto ng maasensong buhay ay dapat marunong kang magbayad ng utang. Kahit pakayod ka ng kayod, kung hindi ka marunong magbayad ng utang, hindi uusad ang buhay mo. Lalong malulugmok sa hirap ang buhay mo. Kasi mga taong pinagkakautangan mo nagagalit sa'yo. Hindi maganda yan sa buhay. Baka pa nga sinusumpa ka. Magbayad ka, kaibigan, kahit pa konti-konti lang. Tingnan mo, uulan ng blessing sa'yo. Gagaan ang pamumuhay mo. Saka, ang utang na wala kang balak magbayad ay para na ring nagnakaw. Ang tawag sa English dyan is daylight robbery. Paano ka asenso kung nagnanakaw ka, di ba? Paano ka susuportahan ng mga kaibigan mo, mga mahal mo sa buhay kung nagnanakaw ka? Kaya huwag kang tumakbo, kaibigan. Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magtago. Kasi paano ka makakaulit ng pangungutang kung ganyan ang ugali mo? At saka, huwag mong baliktarin ang mundo na ikaw pang mas matapang at ang nagpautang sa'yo ay nagmamakaawa sa'yo. Believe me, kaibigan, what comes around, goes around. May karma. Grabe ang balik sa'yo. Kaya matuto kang magbayad ng utang. Bato-bato sa langit, ang matamaan ay huwag magalit.